Hello guys, good afternoon. For today's video guys, i-share ko po sa inyo guys yung sasakyan na punong-puno ng Chinese cabbage or
Kumusta ang driver na mo, Seng? Safety ang driver?
kargado po ng Chinese cabbage yung sasakyan or umpok, natumba dito sa banda ng Barangay Bayanga ng Cagayan de Oro City po guys.
Ay, ikaw? Siya, siya. Oh.
Ito pong nangyari guys. Base sa mga taho sa maong insidente, sa dihang nangutana ako sa mga trabahador sa gulay, ang sabi nila na
Grabe ba? Naunsa daw na da? Walang brake. Iyan lagi tumba.
nawala daw yung preno ng sasakyan na ito.
Gibangga.
Kaya ang ginawa ng driver, binangga na lang para hindi na umabot doon sa bandang unahan. Kasi pag umabot pa sa bandang unahan, mas delikado dito doon guys kasi medyo sobrang bahada talaga.
Tumbok mo na.
Kaya dito na lang binangga ng driver. Sa grasya ng Diyos, buhay naman po yung driver guys. Hindi naman nasaktan at kahit hindi naman wala namang galos na kuha niya.
Ginadira kay di na ko kaapas sa ron 2 minutes.
Walang pinsala sa katawan.
Tabian gyud kay niya.
So ganyan guys.
Sa man nangihi na libang, nangihi na libang, nangihi na libang, ha?
So tingnan nyo guys.
Nangihi na libang.
Grabe guys.
Makod.
So second life na to sa maong driver guys ba. Kay di basta-basta oh. Dapit banda pa gyud sa may manobela yung ano pinatumba niya mga guys.
Unsa man ni? Nangihi na libang, nangihi na libang.
Yan guys. So bye guys.